Magandang umaga mga paps. Uh, shoutout kay Mark Harold Pabia Leiva. Sabi niya, Idol, Paps Vince, sana mapansin mo tanong ko, allowed ba sa H P G or police checkpoint yung lutong ng tunog ng Brutus at H D three natin sa policy ng Tanay ngayon about sa loud pipe? Di ko kasi maidaan sa checkpoint ng Tanay yung unit ko kahit nakarehistro naman. Inaalala ko kasi na baka sitayin yung tunog ng pipe ko. Maraming salamat, drive safe sa ating lahat. Ah, uh, Paps, sa tanong mo na to, honestly speaking, medyo sitahin talaga yung mga naka-silencer, lalong-lalo na, na Tanay silencer. Minsan nga napapaisip ako eh, no? Bakit naging silencer ang tawag natin dun sa mga Tanay silencer, ganun? Eh, gawat maingay naman siya. Well, anyway, yun. Maingay kasi, Paps, yung, ano, yung Tanay silencer, lalong-lalo na yung mga naka four fifty. Talagang sitahin siya. Malayo pa lang, maririnig mo na talaga yung lagapak ng uh, silencer. Alam mo naman yung tunog ng mga silencer na yun, ano, yung parang tak, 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 tak. <laughs> Ganun. So parang ito, pag kinabit ko yung Tanay silencer dito, ganun talaga ang tunog niya. Kumbaga kahit nakaminor nga siya, eh, talagang ang ingay. Ang nakakatawa pa dun, may rhythm yung ingay niya eh, no? Tak, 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 tak. Ganun. Parang music. Well, balik tayo dun sa question mo. Yun, honestly speaking, sitahin talaga, Paps, yung ganong uh, silencer. Ewan ko na lang, depende pa rin sa mga manghuhuli. Lalong-lalo na sa mga L T O, H P G. Kaya ingat na lang tayo. Kung dyan-dyan lang naman at hindi mo naman masyadong nilalayo, siguro pwede yun. Wag lang talaga may operation yung dalawang yun, L T O, H P G, talagang uh, masisita ka. Ang kagandahan nga dito sa atin, sa mga motor natin na tambutso, hindi siya sitahin yung uh, tambutso niya kasi yung pipe niya para siyang uh, stock na stock talaga. Kaya pagka pinalitan mo ng silencer na original, yun yung tahimik. Tapos pag tinanggal mo, pinalitan mo ng Tanay silencer, kumbaga yun yung maingay. Kaya akong ginagawa ko, dal- dalawa, bali tatlo nga yung nakareserba ko lagi silencer. Isang Tanay silencer pag gusto ko na maingay, dito-dito, at alam ko namang hindi ako lalayo. Tapos meron akong yung Bataan, yung kasama nito nung nabili ko. Yung Bataan, natutuwa lang ako kasi malutong siya pero hindi ganun kaingay. Kumbaga may halinghing lang ng konti. Tapos yung isa ko, yung stock na may balimbing, yun yung uh, tahimik. Pagka gusto ko talaga yung sobrang tahimik. So, yun, ganun lang. At yun nga, in- inulit ko na nakakatawa din kasi dito sa pipe natin. Kumbaga pag na-checkpoint tayo, ang kinabit mo ay original na silencer, yung may balimbing, hindi na siya masisita. Kasi nga, stock look niya. Kaya ako talagang, kumu binabiyahe ko nga itong mga paps, binalik ko muna sa original lahat, sa stock look. Para hindi na ako masita. Nagsasawa na talaga akong mahuli. Ewan ko na lang, pagka nahuli pa to, eh, talagang, ewan ko na lang, stock na stock na lahat to. <laughs> Kasi inuulit ko nga mga paps, sawa-sawa talaga ako sa huli dati. Uh, maikwento ko lang, yung dati ko kasing motor na Mio Sporty, yun yung pang araw-araw ko, naka fifty-nine siya, kumpleto pang gilid. Talagang lagi akong huli sa Makati, sa Pasig, sa Maynila. Talagang, alam mo yun, naumay na ako kakahuli. <laughs> Abala pa, gastos. Yun ang ayoko eh. Maglilib ka pa dahil tutubusin mo yung lisensya mo. Yung ganun. At uh, one time nga, natuwa. <laughs> Hindi naman natuwa. Natawa ako kasi uh, gamit ko nun ano eh, yung silencer ko ng uh, uh, K O U na open pipe siya. Nilagay ko doon tapos umaandar ako sa EDSA. Papasok ako nun eh. Sakto naman, nasa may Buendia ako sa EDSA. Doon tumalsik yung silencer. Pak! E di, gulong siya doon sa EDSA eh. Hindi ko na siya mahabol kasi high, high speed na eh. Mabibilis sa mga sasakyan. Tumilapo na sa gitna. Kaya noong time na yun, kabang-kabato ko talaga kasi, di ba sobrang dami ng huli sa Makati noon. Kaya sa sobrang kaba ko, ang ginawa ko, pagka stoplight, alam ko namang hindi under, pinapatay ko muna para hindi sitayin. Siyempre, nandun yung mga enforcer nakatingin. Baka kasi lapitan ka niyan pag narinig na maingay. So, pag nag-go lang, tsaka ko i-start, tsaka <laughs> gigilid na lang ako sa mga sasakyan para hindi masyadong uh, masita. Ganun yung ugali nung uh, ginagawa ko dati. Kaya talagang naumay na ako. Eh, alam nyo naman, pagka naka fifty-nine, so sa mga naka-experience din ng motor na Mio, yung kasi yung pang araw-araw ko dati, pag naka fifty-nine ka, hindi mo na siya pwede kasing ibalik sa stock pipe dahil yun nga, eh, medyo malaki na yung bore mo at uh, baka mag-overheat, sasabog siya, hindi siya pang ganun stock pipe. Kaya mas maganda talaga ano, uh, meron tayong isang tahimik at saka mas masarap kasing magbiyahe, Paps, pag ano, pansin ko talaga mas masarap magbiyahe pag wala kang inaalalang huli, aberya. Kumbaga nasisira din yung moment mo pag naisip mong, ala, baka may mahuli ako dito, o baka meron ditong mga manghuhuling enforcer or what. So, naiiba yung thinking natin imbis na na-enjoy natin yung motor. Kaya ako talaga, binalik ko na siya sa, sa stock dahil yun nga, nilalayo ko naman to eh. Binabiyahe ko sa Metro Manila, mas mga kahit saan, para wala nang isipin pa kasi <laughs> nakakadagdag pa sa, <laughs> sa, sa stress mo eh. Lalo pagka may mga nagtigilan ng motor, syempre alam mo na may checkpoint yan, yung mga hindi tumutuloy, ganun. So, magandang question yung naisip mo, Paps, na ibalik. Siguro, ano, i-ano muna natin sa uh, tahimik pagka alam mong dadaan ka sa mga checkpoint para walang aberya kahit kumpleto yung papel natin. Kaya maraming maraming salamat mga Paps sa lahat na sumusuporta sa two-stroke, lalong-lalo na sa Brutus and H D three. Kaya ingat sa atin lahat mga Paps and God bless.